You know, Boss Jojo. Isasakay nyo yan eh. Bye-bye. <laughs> Okay lang sir, nakasakay na lang ako rito. Sige po. Saan magbabayad?
Hi, please support ng channel ng kaibigan kong vlogger na si Kaloy. Hi ka naman dyan, pre. Yeah! Dito po kami sa Daraitan. Pupunta po kami ng Tinipak River.
Tinipak River.
Ayan po siya, kung makikita niyo. At nandito po sila ka Boss Jojo, Boss Renz, saka yung girlfriend ni Jojo na si Heidi. Mga wala pa po kami tulog, galing po kami sa work. So kung makikita nyo, medyo pricey lang talaga sa Daraitan. So pag pupunta kayo, medyo magtabi kayo talaga ng pera. Yung ginastos namin dun sa tricycle na nakabangka, tawid lang yun is for 80 pesos. Tapos 10 pesos each kami. Pero pag sa motor magkano?
30. Plus yung driver, 40.
30 plus 40. So, one thing lang naman, nakikita nyo naman develop siya compare before. May mga campsite campsite na. Wala yan dati. Ang campsite lang dati na sa Tinipak River lang. Hi ka naman dyan sa today's video, Boss Jojo! Enjoy life lang po!
Register.
Tapos tignan mo lang yung papel. Tapos okay na.
Hindi ko nabibigay yung picture ah. 1,000 lang kinita ako. Kaya sabi ko, ipo-pull out ko ng short term fund ko sa ano. Ah, putang ina.
Okay na.
Aray.
Akitin na natin yung malaking boulder dito. Kaya mo na.
Lalakad ba tayo?
Oo, 30 minutes.
Ay, layo pa.
Uy, wala pang 30 minutes yan.
Totoo ba?
Wala pa.
Siguro mga ano, mga 15.
Sa campsite?
Wala pang 30 minutes, malapit lang yun eh. So yun.
May mamimigay ng regalo ah. Boss, mukhang madami-daming regalo yan ah.
Punta na tayo sa camping site. Ito na mga tol, ang Tinipak River. Ah, hindi pa pala ito Tinipak. Layo-layo pa pala kami.
O, iikot pa po tayo na gano'n, no?
Iikutan pa yung bundok na yan.
Ganda dito.
Ano ho?
Dito na lang kaya tayo.
Wala sa inyo po. Wala na kayong babayaran.
Ah, dito?
Oo.
Ano? Gusto nyo dito na lang tayo?
Saan ba yung camping?
Oo, walang tao.
Saan ba yung camping? Doon pa?
Ayun oh, pwede ron oh.
Ay, ari sa. Oo. Ari doon sa kubo.
Malakas na yung current.
Diba?
Vlogger is Shern.
Vloggeris po.
Hi po.
Hello po.
Hello.
Hello po. Ako Budoy.
Diba?
<laughs> Tinipak formation, ang ganda ng rockformation oh. Parang pinatubo lang boss ha. Parang pinatubo lang. <laughs> Ah, may kalayuan lang. Hindi pa nakakaikot, ang layo pa namin sa bundok.
Ilan pa?
Malapit naman.
Yeah. Ayun na, ang Tinipak River.
Mali prediction natin. Walang tao.
Oo. Kalimutan ko na eh. So ayan, magluluto na kami sa wakas.
Pwede na yan.
Yan, kakabit natin yung bagong-bagong butane na bagong bili namin.
<laughs> Ayan na, kamusta na yung kanin?
Yan, pantay na pantay.
Hinahangin pa rin ba, boss? Why? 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 <laughs> Umapoy. <laughs> Umapoy siya hanggang dito sa akin, muntikan eh. Ganda na chopping board natin, boss. Mais. Ano naman eh. Pa tayong pwede pagbilhin na ito, ano, mahal natin yung tour guide. Okay nga lang ito ano dyan eh, diba? Kasi mabubulok siya. Magiging pataba.
Yan ang aming sinaing.
Ayan. Katas lang.
Mahirap na, hindi pwede.
Ito yung ano, nililiguan. Di ba kuya?
Ito po, iyan ang liniliguan.
Opo. Kaso sobrang lakas kaya hindi pwede.
Oo, at malalim na.
Malalim pa. Yun yung delikado. Di ba? Hindi naman sa pag-ano, syempre safety first, di ba?
Oo, kaya hindi ko po kayo.
Opo, oo.
Pagdating naman po dito sa ilog, ako naman ang matuto.
Opo, opo. Tama po.
Hindi ka na.
Ha? Maganda talaga dito, boss. Alam mo ba? Nililiguan yan talaga. Real talk. Diyan yung tubig na yan. Yan yung kita yung baba. Ngayon lang kasi, tumaas ang tumaas. Kasi maulan.
Palalang yung ginawa ng lolo.
Yon mga tol, dito na kami sa rockformation ng Tinipak River. Kaya kung titignan nyo,
Kung tawagin ay Esperanza.
kung tawagin ay Esperanza.
Esperanza.
Nung panahon pala ng Ulysses, eh umabot pala siya hanggang dyan sa taas. Hanggang dyan yung tubig.
Yung po balite, o puno ng balite, lampas pa po dyan.
Yan, sa puno ng balete, lagpas pa dyan yung tubig nung nagka-Ulysses. Ay, nakarek.
Combo niya ay ano, ay
Eh, gago, ba't niya niluto agad?
Kain po tayo.
munggo. Yung combo niya.
Ayan.
Kaso problema, yung giniling natin kalahating kilo, nasira.
Oh. Legit?
Nasira, GG.
Putang ina.
Ang sarap pa naman, baka yung boss eh.
Paano nasira?
Kain po tayo.
Yung ipon di nasira, yung nasira.
Frozen. Oo nga, no.
Yung weird.
Diba?
Dapat kasi mas...
Oo, huwag na natin kainin.
Baka botcha na yun.
Oo.
Baba. Pag ikaw ang kasama, sige na.
Do, oh. Ah, buti naman.
<laughs> Video ko lang, ah.
Hindi na, okay.